Sa dami ng na-achieve ko sa buhay, masasabi ko siguro ako na yung pinagpapala ng Diyos. No? Nandiyan ka na yung naging managing director ako ng personal collection. Naging dealer ako ng Avon, or Avon dealer sabihin na natin. And then, naging um, dealer pa ako ng isang long-lasting na pabango, isang networking. Ang dami-dami ko na-achieve. Business owner din po ako ng mga kung ano-ano, sari-sari store, and then ang mga business, lahat na yata. Masasabi ko na rin naman na pinagpala po ako ng Diyos. Pero bakit ngayon, kapatid, wala sila? Ilan na lang, word na lang meron ako. Kasi ganito, mga kapatid. Sabi nga sa Biblia sa Matthew or Marcos eight thirty-six, makamtan man ng lahat ng tao ang tagumpay na hinahanap niya dito sa daigdig, kung mapapahamak naman ang kanyang kaluluwa, wala pong saysay ito. Kung mapapahamak ang kanyang kaluluwa sa apoy ng impyerno. That's why, mga kapatid, ngayon isa na lang ang pinili ko. Ako'y nag-serve sa Lord. I am servant of God. I'm full-time servant of God. Mas pinili ko ang mag-serve kay Lord. Ha? Hindi ko pinanghinayangan ang lahat ng mga achievement ko. Hindi ko pinanghinayangan ang lahat ng kung meron ako. Mas pinili ko ang maglingkod sa Lord. Dahil alam ko ito ang may mas makabuluhan sa buhay ko. Kaya nga, mga kapatid, anuman ang narating natin sa buhay, anuman ang mga achievement natin sa buhay, anuman ang mga pangarap na natin na naabot, although hindi masama, pero mga kapatid, kung ang kaluluwa mo naman mapapahirapan sa apoy ng impyerno nang walang katapusang hirap, piliin mo, kapatid, ang mag-invest ng kayamanan sa langit. Yun po ang the best. Kaya ako, mga kapatid, kahit sa dami ng mga achievement ko sa buhay, mas pinili ko ang maglingkod sa Diyos. Dahil alam ko, yun ang long-lasting or everlasting. Yun po ang buhay na walang hanggan. Yun po ang pinili ko. Kaya mga kapatid, piliin mo ang the best. Choice the best. Kasi malaya naman tayong pumili. Piliin mo, mga kapatid, ang maglingkod sa Diyos. Dahil ito yung hindi maaagaw sa iyo. Ito yung hindi mananakaw sa iyo. At ito yung pangbuhay na walang hanggan. Piliin mo, kapatid. Yan po ang desisyon ko. Pinili ko maglingkod sa Lord habang buhay dahil alam ko everlasting life ang meron ako. Everything in this world mawawala lang. Everything na nakikita mo mawawala. Kahit ang mundo ay mawawala. Pero ang maglingkod ka sa Panginoon, yun ang the best. Yun ang merong kabuluhan. Kapatid, Diyos.